Bro! Kamus... Kamusta? Ang tagal natin hindi nag-usap, no? Or ang tagal natin hindi gumawa ng video dahil sa dami nangyari sa buhay. Parang ang gulo ng camera ko. Ayusin natin. Salamin. Hindi ko makita. Salamin, salamin. Parang malabo din yung salamin, no? Yun! So, long time. <laughs> Long time no upload. So, sa akin talaga marami lang talaga nangyari sa buhay ko. At hindi ko na nasimulan yung gusto kong mangyari sa aking YouTube channel, no? At hindi ko rin alam kung paano sisimulan dahil sa ngayon, talagang sobrang dami nangyari sa buhay ko. Then, iniisip ko kasi kung ano yung unahin ko kasi tatlong pangunahin yung inuuna ko at hindi ko alam kung anong unahin ko doon. May dumagdag lang na isa. So, unang-una, gusto ko sumikat sa YouTube, which is napaka-imposible, no? Pangalawa, gusto kong mag-business, pero hindi ko alam kung saan kukuha. Pangatlo, kailangan kong magtrabaho para sa sarili pang suporta, no? Sa sarili pangangailangan. Siyempre, mas importante yung pangatlo. Pang-apat is nag-aaral ako ngayon. Nag-aaral ako sa kasalukuyan. Ako ay isang B S Psychology. Ako ay isang fourth year na, no? So, aabot pa ako ng dalawang taon kasi marami akong back subject kasi nga maraming nangyari sa mga nakaraan ko. So, hindi ko alam kung paano ko sisimulan tong pagiging vlog ko. At inisip ko rin na sabi ko, babalik pa ba ako dito? Kasi ang plano ko sa YouTube talaga, gusto ko sumikat pero ayoko siyang gawin hobby. Kasi matakaw sa oras ang pag-vlog, tapos pag-edit, tapos inisip naman ng content. Kaya naisip ko noon is ano lang, uh, kung ano ma-content lang, yun lang, huwag na akong pagurin yung sarili. So, sa ngayon, ito no, ito na naman, medyo nagulo yung mga gusto kong gawin sa buhay. Pero tuloy lang. So, Abangan nyo yung mga ano ko, mga next videos ko, no, na upload. At bahala na kung may manood. Noon pa man, wala naman nanonood sa YouTube channel ko eh. Ayos lang naman yun. Eh, sa akin lang naman libangan. So, peace!